Lalagyan natin ng tuti yung ano, yung piston para may baon siyang langis. Yan dito yung cylinder, no? Tuti to tuti. Matagal ko na itong ginagawa. Lagi kong ginagawa yan. Tapos ito, tuti rin lalagay ko. Hindi na ako naglalagay ng shellac. Sa mga ano naman, disclaimer lang po, ano. Pwede naman po naman itong shellac, gasket shellac. Pero pwede naman po itong langis lang. Kasi may sarili ng yung ano ngayon, mga pandikit. Yan, linis na rin yan. Yan, dapat naano natin ng kamay ito, naiikot ng kamay. Ito. Ito. Kasi pagka hindi naikot ng kamay, pangit yun. Lalagyan pa natin tuti sa ilalim. Ayan. Tapos yung dalawa. Pagka hindi naikot ng kamay, naku, huwag nyo na ituloy kasi hindi nyo mapapaandar yun. Mag-heavy knock lang yun. Okay, tuti yun. Gasket. Ito. Uy. Tumama yung ano ko, cellphone ko. Walang pangalan. Kalimitan kasi may mga tatak yan, nasa ibabaw yung tatak. Pero dahil walang tatak yan, ilagay na lang natin ganun. Pero sure natin na yung butas, mga butas ng oil passage, tama. Ano po? Yan o. Langis. Yan. Parang mali ako ah. Oh, mali. Tama nga yun. Ganun nga siya. Ito na yung langis. Yan ah. Okay. Tapos, lasin natin ito ng langis din. Yan ay magpipit niyan. Yung langis. Pwede rin ano, shellac kung may ano. Kasi masyado kami malayo sa bayan. Hindi na kami bumili. Kaya langis na lang ano po, mga kaibigan, mga katropa. Okay, kukunin ko yung head. Ay, papatong ko na agad to ah. Oh, malinis. Tignan mo. Malinis, di ba? Yung surface. Okay. Game. Patong natin ah. Yeah. Hindi ko ma-shoot yung bowels. Yun. Okay. Ilapat ko ah. Okay. Ayan ah.
Pinapalubog ko yung ano, tornilyo. Oh, umuum na ako agad, umutot ah. Ibig sabihin may hangin sa loob. Nakukulong doon sa thread. Narinig mo, trrrr, gumanon.
Ah.
Wala tayong ano, trrrr. Hindi pa tayo high-tech eh. Narinig mo yung hangin. Kaya mahirap pa, ano, pasukin. Ito, may torque wrench kami. Ay, ilagay muna natin sa ano, 30. Ayan, 30. Tapos lock. Okay. Ano yan siya? May sequence siya. Hindi lang to. Ano siya ng 11 degrees. Ayan. 40 agad. Labo na ng mata ko. 0. Ayan, 40. Okay na. Huwag mo na i-video muna. Dito na. X yan eh. Ito mo yung galaw ng ano, parehas na parehas oh. Pag ano mo ng 11 degrees oh. Hindi pa nagpi 15 degrees, umaano siya eh. Oh, di ba? Sarap maggawa nito. Basta't alam mo yung higpit. Tapos magdi-degrees angle na tayo.
50.
15 degrees angle. Kaya lang wala tayong pang angle. Uy. Lampas niya ata ako. Nakakasilo yung ano, ilaw.
O, 50. Ano siya? Mga, yun oh, saktong-sakto. Oh, tingnan mo. Kung ano yung galaw ng ano, kung mayroon kang dial. Yun din ang galaw niya. 50 na yan ha. Oh. May sequence yan. Dito na tayo sa dulo. Oh, dito na. Ah, dito na. Dito lang, di ba? Dito na. Tapos agad. Ba? Ay, lumagotok na na. Oh, 56. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 58 na. Para kataw na yun. Diba? Alright. Parang pabilog na itong ulo nito ha. 58 na tayo, mga tropa. Bo. Tumigil ang puta. Alright. Checking na tayo, checking.
Checking.
Checking ha. 58 to. Foot pounds, 58 foot pounds. Alright ha. Wala tayong dial eh. Kaya ano lang, torque na lang. Hindi na tayo magde-degree-degree pa. Kasi subok ko na rin naman to eh. Sa mga daming ginawa ko nung panahon ng hapon. Okay. Okay, nahigpitan na natin. Salamat po. Thank you for watching. Subscribe po kayo sa aming YouTube channel, video, at inyong panoorin. Maraming po salamat. Bye-bye.